Eh gusto rin namin makakuha ng detalyadong impormasyon kasi nagpalabas din po ng advisory ang embassy natin dyan sa Cairo. Ito naman ay merong kinalaman dito sa nangyayari at patuloy na nangyayaring kaguluhan dito sa Ethiopia. Pinayuhan po ng Philippine Embassy sa Cairo, Egypt, ang lahat po ng mga Pilipino na huwag munang magtungo o mag-travel dito sa bansang Ethiopia dahil sa pagdedeklara po ng Federal Democratic Republic of Ethiopia ng 6 na buwan na state of emergency dito pa sa may Amhara dahil sa nangyayaring kaguluhan sa rehiyon. At ito raw pong mga Pilipino sa Ethiopia, pinaalalahanan ng Philippine government na meron pang mga alert level sa ibang mga rehiyon. At pinayuhan din po ng embahada natin dyan sa Cairo ang mga Pilipino na manatili sa mga nasabing rehiyon at huwag nang umalis o mag-evacuate na. Can you give us details on this, Vice Consul? Patuloy pa rin po ba ang kaguluhan sa Ethiopia at yung mga alert levels po ba, are we still maintaining them?
Tama po yun, sir. No? Yung pong alert level 4 na yan, matagal na pong nakaset yan for the northern regions of Ethiopia. Maalala po natin, nung taong 2021, ang province ng Tigray ay nagkaroon ng civil war between the federal government at yung local military groups. Luckily, natapos na ho yung ano na yan, yung kaguluhan na yan at nagkaroon na ng ceasefire. Background lang po, nung nagsimula yung Tigray War na yan, we had about 17 Filipinos na napauwi natin nung 2021. Simula ho nun, yung level 4 alert level na evacuation, mandatory evacuation, ay nanatili sa Tigray at tatlo pang sakop ng northern region. Katulad, kasama ho dyan ang Amhara. Kasi magkadikit lang ho ang Amhara at ang Tigray. Now, ang nangyari po since August 4, nag-declare nga ho ang Ethiopian government ng state of emergency sapagkat yung local militia na nandun sa Amhara ay sinasabing nagkakagulo, nawawala ang stabilidad ng bansa. Kasi nga pilit na parang tawag ba dito yung incorporate ba ang local military to the whole Ethiopian military group. So medyo may struggle ngayon, di ba? So kaya ako nag-declare ng state of emergency since August 4. 6 na buwan po yan. Okay? Now, balik naman po tayo sa tanong ninyo, kumusta ang mga Pilipino doon? So, gaya nga ho na nasabi ko, since November 2021, naka-alert level 4 na po yan, ang apat na regions sa hilagang Ethiopia, kasama po ang Amhara.
Gaano ba karaming Pilipino ang nagtatrabaho dyan sa mga nasabing rehiyon o bansa, lalo dyan sa Ethiopia?
Ito po is base sa aming registration, no? Yung voluntary registration. Ang naitala ho namin as of January to June period of this year, 165 Filipinos ang Opo, ang nasa sa buong Ethiopia.
Mhm.
Pati ang ano po ito, ang composition ng mga Pilipino sa bansang ito, kalat ho sa mga regions, no?
Mhm.
Majority ay mga teachers ng technical vocational schools.
Mhm. English. Oh, okay.
So ano po yan, mga engineers, nagtuturo ng yung hospitality management.
Mhm.
Ethiopia po kasi is merong ano, very successful technical vocational ano, education system.
Mhm.
At bawat state o bawat region may kanya-kanyang parang state university.
Mhm.
Diyan ho sila nakikita na nagtuturo. So i-connect lang po natin sa nagaganap na kaguluhan ngayon sa Amhara, wala ho tayong mga nababalitaang Filipino teachers na nandyan sa Amhara.
Mhm.
If we check po yung ano, yung mapa, medyo malaki ho yung province eh.
Mhm.
At hindi naman buong Amhara region ay may gulo.
Mhm.
Meron pong isang university na tinatawag na Wollo University. Meron daw hong Filipino teacher na nandoon.
Mhm.
And according to our member ng Filipino community, nakaalis na daw ho siya nung nagsimula yung gulo. Nasa Addis Ababa na, ang capital.
So safe na siya, safe na siya.
Okay?
Okay.
Safe na raw po. Oo.
So ano pong ginagawa nyo para manatiling safe itong ating mga kababayan na nananatili pa rin sa Ethiopia?
Yung sa Ethiopia, luckily po, no, wala na hong, matagal na pong walang Pilipino na nasa Tigray, yung unang site ng Civil War noong 2021 pa.
Okay. Mhm.
Naiban na rin po na ang pumunta ang mga Pilipino sa two other northern regions ng Ethiopia. Marami, yung pong 165 na registration namin ay makikita na lang talaga majority sa Addis Ababa, which is in the center, at yung mga southern regions.
Mhm. Mhm. Okay.
Malayo sa gulo. Ethiopia po kasi halos katabi niya na yung Djibouti sa silangan at sa timog naman ng Ethiopia ay Kenya na halos.
Mhm. Mhm.
No, so yung mga teachers na at mga iba pang Pilipino ay nandyan sa Addis Ababa at sa south, pa-south po. Medyo ano, malayo sa ano sa northern part.
Mhm.
Ang ginagawa po ng embassy is patuloy lang po tayong nagbibigay ng advisory na huwag pong pumunta sa mga regions na may kaguluhan.
Mhm.
Kasi matagal na pong may alert level 4 dyan.
Yeah.
Wala pong nakakapuntang mga workers, walang deployment.